Pumunta kami mga guys sa may Trangka Maasin, no? Dahil sabi ng iba ay ang taas daw ng taklad nila dito, tatrangkasuhin ka daw, te. Wala kami nagbalon bulong. <laughs> Tuntod yung man taas, pero hindi naman siguro tatrangkasuhin, ah. Ano lang siguro, hahapuin. <laughs> Te, malagin tanay ah, para naman makapapicture ta sa ibabaw. At syempre sa mga hindi nakakadto, sorry na lang kamo. Ay, ba talaga ah. Hello mga morning sa inyo mga guys, no? So ngayong adlaw excited kami kasi nga pupunta kami ng Maasin. Alam nyo ba yung lugar na kakadtuan namin? Este barangay pala ay Barangay Trangka Maasin mga guys, no? Ang sabi ng mga tao, nakakasalamuha ko nagbabike, pag pumunta ka daw dito ay lalagnatin ka o tatrangkasuhin. Oh, sabi lang pala nila eh, punta natin yan eh ah, para mabalaan ba. <laughs> Ay ala ka mga kabalan sa mga yudiputa.
Gago!
Ayaw ko talaga mga guys sa mga haka-haka lang, no? Sabi-sabi ah, gusto ko talaga mga guys pamatud-an sa mga upod ko na kaya namin yung puntahan. Hindi naman kami nagsusurinder ah. Pag hindi naman kaya ay tiklod eh. Oh, kabudlay nga daan kon. Eh, sipao mo todo kay basi magkalalipong kami to sa ibabaw. <laughs> Purya buyag, ay purya buyag.
Wow!
So habang nagsisipa kami sa may dalan mga guys, no, ay nalabyan na naman namin ang team ng Parikoy. So nagsabay na lang kami dito kain sa may banwa, oh, para naman masudlan ang aming mga barok-barokan. Mahirap kaya mga guys magbike na wala unod ang imutian. Kabudlay ginabala basi maglalipong tate. Ah, da da to do para naman namin isipa tani karon ba. Ay ambot na lang gida. So habang nagpupungko kami mga guys, nagkakaon, no, nag-iistoryanay na ang mga grupo kasi yung iba ay hindi daw siguro didiretso doon sa may ano, trangka na sinasabi nila. Hanggang doon lang daw sila sa may barangay Dagami kasi nga magpupuli pa daw kasi may obligasyon ngayong linggo. <laughs> Abud lagi dyan kung may obligasyon ka. Te, wait mo ah. Tara! Why ka muna ya? Uy, to, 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 tumba, tumba, tumba to. Gago. <laughs>
Gago!
Ay, sorry talaga mga guys sa mga nanonood, no? Ganyan talaga kami dito magdugsing sa dalan, no? Kapag mga bagets talaga yung mga upod mo, may mga ganyang harutan at tulakan pa kayo makikita sa daanan. Te, kaya wata may mo. Amo na ang kanilang batasan. Ah, tirada ta, ah. Oh, base <laughs> lang akig sila. <laughs> Oh, ito na. Ayun ang mga guys, no? Papasok na tayo sa may banwan ng Maasin. Ito na yung padalian na alagyan, oh. Halin Alimodian, Liko, Arangka, Tira, Timan. Labot manggali ang barangay ang ginambal nila. Ah, joke lang. <laughs> Ay, ambot na lang gida. So, unang barangay mga guys na pinasukan natin, Barangay Daha, no? Dito tayo magliliko. Tapos, pundo muna kasi nga magpipicture pa dito sa may taytay, oh. Ang nami kasi ng view.
<laughs> Kanami gid man tuod ah.
Sana all.
So ayan na nga ni mga guys, no, pasulod na tayo sa Barangay Abay. Alam nyo ba mga guys, dati nakalakadto na kami dito, pero hanggang Barangay Bulo lang kami. Ay hala, mataas na ito mga guys, pero mas maganda talaga kung mapuntahan natin ang sinasabi nila na ano ah, Barangay Trangka. Katapusan daw yan mga guys na banwa ng Maasin. Tapos ang likod ay nalantaw ko sa Google Map, Igbiating ba? Nadumduman nyo mga guys yung pinadtuan namin doon sa may Janiuay na falls. Yung Barasalon Falls mga guys ba yun? Ah, likod lang yan ang kakadtuan natin ngayon, no? So, ito na, explore na yung mga mata ninyo kasi nga magtutulak na si Maninoy dito. <laughs> Alam, mahina kasi yung tuhod ko, bay. Kaya yung ginawa ko, video-video para hindi madakpan nga, kapoy. Oh, kapoy gidya eh. Laing gidya matsyag ko eh. Kita mo, tulod yan yung pud ko. Oh. Ah, ako pa. <laughs> So ito na tayo mga guys. So ang tinutudla namin dito na dalawa ng kaupod ko ay Barangay Bulo na ito mga guys. Yung bali susunod na barangay na ambal ko yung Barangay Dagami. Pero medyo malayo-layo siya mga guys, no? In fairness, kaya naman naming tatlo dito sa likod kasi yung mga upod namin at ito na. <laughs> Ang dadasig kasi nila. <laughs> So bago tayo mga guys dumating doon sa may Barangay Dagami, pumundo muna kami dito. Oh, kasi ang nami talaga ng view sa may part na uh, ewan ko lang kung anong barangay ba to. Basta sako pa siguro ito ng ano, Bulo. So dumiretso na kami mga guys, no? Ito na entrada na. Ito na yung sabi sa akin ni Boy Halublak na Barangay Dagami. Makikita mo talaga mga guys doon sa ibabaw ang sinasamba nila na <laughs> ano, na gym na ano, na pupunduan daw namin. Tapos doon kami maglalagin.
Tama na eh. Sa itlog po. Asta na ni sa trangka ng eskwelahan tamo to, ang kaputi to.
Ano, ano nun? So ayan na, batian naman ninyo siguro mga guys, no, ang Baliboy Tisoy na isang itlog lang, abot na daw kami doon sa maibabaw. Oh, layo kasi mga guys ba, hindi ko lang alam kung ilang bukid pa yung tatabukin namin na basta ambal nila tira kay man kung may nainay ta basig magabihan ta bala. <laughs> Ay hindi lang tani maluoy ka. So ito na nga ni mga guys, no, hanggang dito na lang pala Sinday Kaproben, si Pre Mercurio tsaka si Buya Lublak. Ayan si tatay bumilin din kasi nga ay nakakapoy na daw sila. Tapos may pupuntahan pa. Eh kami na lang nagpadayon. So ito na, padayon na tayo. Ala, grabe yung takla dito mga guys. Oh, yung tiil ko parang nilalansang talaga ba. Hirap talaga kung wala ka practice, no? Kay man, dumawasag ang imudugan. At dito na nga ni mga guys, no, naabta namin yung dala na utod-utod. Medyo may lutak pero inakwat na lang namin ang aming bike, no, kasi nga baka malulutakan. Hirap na kaya magsaka na may lutak ang rida, no. Ala, baka madanlog ka dito sa simento. Ate, wait mo kaya mo kami na iya. Wow, sana all.
<laughs> O ayan na nga ni mga guys, no, nakikita nyo yung daanan namin. Tinatanaw pa lang parang abot kamay na. Abot kamay na ang grip, tapos tulak mo naman pasaka ba. <laughs> Ay, ambot na lang ida.
Wow!
So dito na malalaman mga guys, no, kung sino ang kusog kasi nga ang mga lawlaw nabili na kami tatlo. <laughs> Ang hinay kasi namin mga guys, no, mahirap kaya, no. Ah, sobrang taas nga ne, ah, nagtitiklod kami. Iniiwanan na lang kami dito ng mga bata tsaka di Buskar. Ah, ang lakas talaga nila. So finally mga guys, nakaabot na kami sa may barangay Trangka. Nakita nyo naman, nagtutumba na dito si, ah, ano tawag ba dito? Si Buylutak, parang nabubuylunang na siya. <laughs> Nakapoy na. Ay, ambot na lang gid. Ah. So padayon tayo mga guys, ha. Pasilong kami kunti, no? Tapos diretso na kasi nga nakita na namin yung dalan nagpuputi. Ito yung mga guys yung sinyalis na malapit na kami doon sa tinatawag nilang gym na natatanaw namin sa Idalom. Wow! Kanami sa pananaw, gaburon. Ay hala. <laughs> Animal. So ito na nga ni mga guys, no, dito na kami sa may ibabaw.
Gago!
Malapit na kami doon sa tiyangge na inaambal nila. Hinulat muna namin dito si Boy Tambala, oh, kasi sabi niya sa amin, bawal daw siya magtulod. Pero nung umupod siya sa amin, <laughs> yung kasama niya kami pa rin nagtutulod. <laughs> Ay, ambot na lang gida. So ito na, ah, dito na kami mga guys sa bibilhan namin ng pagkaon. O kasi nga, uhaw na, gutom pa. Ay, ambot na lang gida. So ito na nga ni mga guys, so na matapos kami mag soft drinks tapos magkaon-kaon, ito na patuloy na tayo dito sa pagsikad kasi nga pupunta tayo doon sa papicturan na makikita natin yung mga bundok. Pero bago yan, mag-login muna tayo dito. Pero nagtanong kami mga guys habang nagla-login, no. Bali ang papapicturan natin pala doon ay kay Mayor. Shout out pala sa iyo, Honorable Mayor Francis Amboy, no. Maraming salamat talaga ha. Kaya, pero kahit wala kami naglisensya sa iyo, sa barangay lang kami naglisensya kasi nga gusto talaga namin makita yung area mo. Sana hindi kayo magagalit ha. Ay hala. So ito na, ah, dito na kami mga guys sa ibabaw. Oh, nagtanong kami doon kanina sa may babae kung baka pagalitan kami dito. Ang sabi niya hindi naman daw, magpicture lang kami tapos baba na ulit.
So ayun mga guys, no, andito na tayo sa pinakaibabaw ng Maasin, no. So nasa barangay Trangka pa tayo. Ay, Trangka giman totoo, no? Oh, barangay Trangka. Ito na yung katapusan na barangay. So sabi ng tinanungan namin, lapos daw to Antique. May mga sityo pa daw doon sa Idalom. So hindi na kami nagkadto kasi sobrang layo na, tapos puro lasang pa. So dito na lang tayo, hanggang dito na lang kami. Ayan, kasama natin si Buskar.
Shout out dyan sa Trangkaso!
Wow! So ayan na mga guys, natapos na kami sa pag-picture, no. So go home na tayo, and then ingat na tayo sa may dulog kasi yung dalom talaga. So ayan, lapos Antique na.
Dara. Oo, Antique na ambal ni Manang kanina. Ayan, ito yung last na barangay eh. So, paalam na po. God bless to all. Sana'y nalipay kayo. Ah, bye-bye! Wee! I want to go to Liloan. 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 Along, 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 along. Oh. Ah. Na. Danlog, danlog. Taklad pa. <laughs> Beautiful. Wee, wee. Una, una to. Oh. Gaya, dira. Oo na, ami, pingo.
Hindi mo pa sira mo? Bayan na.
Ay! Anami lang. Sila. Walang problema.